Guys, good morning. Ito itong ating tutubigan bukas. Yan o, dumadapa na. Uhulog na siya ng laman. Dati to, akala ko to nakadapa na to walang laman. O ngayon, ayan, ang dami. Akala ko di siya maglalaman eh. Kasi ang aga niyang dumapa. Ayun, laki guys oh. Akala mo na ano oh. Dami na niyang laman. May ilang tubig pa kaya to? Mga apat. Hindi ko pa nasasabog yung aking potassium dyan. Yung apat, bali tatlong pitak ko yata ro sa bungad. Yun, dun. Medyo mahina. Kasi maliliit yun eh. Hindi siya masyadong ano. Paano oh. Di ba lang siya nakaano ng uod. Shout out daw, shout out. Wala ko nung ano, walang laman. Eh, hindi ako nakatiis. Binuklat-buklat ko yan hanggang sa gitna. Yan, nilusong-lusong ko na. Yan o, may laman naman pala siya guys. Kala ko di siya maglalaman. Ito, gilid oh, grabe ang laman oh, lalaki. Talaga ano na siya guys. Talagang magpapaali na to. Kaya hanggang doon yan sa bungad, tapos hanggang doon sa dulo. Tapos meron pa ako nung sa baba doon. 10 ano pa. 10 pinitak pa yun.
Manihan ko man lang ng 30 yon, di siya pa. Ayun. Tutubigan ko to bukas. Kaya baka sa isang araw pa. Oh, panay na guys, ang laman oh. Dapa na. Kala ko dati walang laman tong ano ko, sibuyas ko. Oh. Laman na din siya guys, oh. Nagbukol din sa paa. Napaka mo, oh. Kala mo kami na massage. Mga ilang kaya maani ko rito? Maka 100 naman kaya ito. Kapag pare-parehas ko lang ng size ng laman yan. Ito yung mga mahihina ko. Ito yung mga nahuli ko kasing ano. I-sprayan ko pa to ng pampalaman, guys. Para kahit pa paano makapaglaman man lang siya kahit na mga kasinlaki ng 5 pesos na coins. Dami na rin yung laman, no. Ang tatangkad dito dati, lalaki. Kala ko nga tumabal na at sobrang tataas naman na. Ito yung kauna-unahan dumapa dito, gitna na to. Kala ko dati walang laman. So yan yung hindi na ako makontento, kaya nilusong ko na. Tinignan ko na yung gitna, eh, may laman naman pala. Kaya nag-umpisa na rin siya talagang ano. Oh, laki oh. Sukat na yung mga pagkaganto ko mga laman nito. Ilang pataba na rin naubos ko rito guys. 12. Ay 11. 11 sako ng pataba. Tapos may isang sako pa ako dyan na potassium. Yun ang pan-12 ko.
Okay guys, balik muna tayo sa ating kubo. At makapag-prepare ng pagkain. Hindi pa ako nag-aagahan eh. Oh, sulit guys.
Shout out guys! Sibuyas ko, walang laman guys!
<laughs> Wala raw laman guys, si sibuyas. Pwede bang walang laman yan eh, nakatanim sa lupa. Prepare muna ng pagkain, ako'y nagugutom na. Oh, dapa na. Diyan doon pa sa dulo doon, dumadapa na rin yun. Ayan, oh, alam mo na hinalukay ng ano. <clears throat> May mangga naman namin na isprayan, ayan. Nalagas-lagas na ibang bulaklak sa lakas ng hangin. Ayan guys, good morning. Ayun, dumadapa na talaga. Pero itong mga gilid, mga maliliit pa ang laman. Lalaki kasi ng pinitak. Oh, guys. Yan na. Lalaman na sila. Oh. Dapang-dapa na, di ba? Nakagayak ako ngayon, nagayak ako ng aking mga palibas. Kasi magtutubig sana ako. Ganyan naman yung panahon. Pang-anim na araw ngayon ito na kailangan tubigan. Kaso, parang basang-basa pa naman siya, oh. Oh, guys, oh. Laman. Sa gilid. Yung gitna, oh, di makita. Lamanan na talaga siya. Pinag-iisipan ko pa kung isasabog ko yung aking ano, isang pataba. Natatakot ako isabog. Yan guys. Yung laman niya, oh. Lalaki. Kaya mag-oversize na yan pag bubunutin na.
Oh. Nadapa na sila guys. Tinalaktak ko yan dati nung unang una siyang dumapa kasi akala ko walang laman. Wala mga nahuhuli pa yung mga ano. Mga ilang tubig pa kaya to? Comment kayo guys kung ilang tubig pa yan. Oh. Oh, lalaki oh. <laughs> Grabe ang laman. Dikit-dikit. Yung mga laman niya guys, ang lalaki na. So, ilang tubig pa siya bago bunutin. Oh, kaya magtaas ka na ng presyo. Yun na lang, hindi pa masyadong ano yung gabing dulo. Pero to, makaano ng ano to. Kailangan pa na patubig ito, patapon na. Misa ko pa lang to pinatapunan. Oh, grabe ang laman niya guys, no? Okay, almusal muna tayo. Pag-iisipan ko pa kung itutuloy ko ang aking pagpapatubig.